Mas piniling bidyuhan ang taong nasangkot sa aksidente imbis na tulungan. Alamin ang posibleng kaparusahan ng mga yan sa report na ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Mas piniling videohan ang taong nasangkot sa aksidente imbis na tulungan? Nako, bawal ito. Marahil marami ka nang napanood na video sa social media na may kaugnayan sa mga aksidente sa kalsada. Pero paano kung mayroon kang nadaanan na ganito sa kalye? Pero imbis na tumulong ay mas pinili mong videohan ang insidente. Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Ang pagkuha ng video sa isang taong sangkot sa aksidente ay maituturing na paglabag sa Data Privacy Act kung walang consent mula sa biktima o sa kanyang pamilya. Ang sino mang lumabag ay maaaring makulong ng hanggang 3 taon at magmulta ng mula 500,000 piso hanggang 2 milyong piso. Kung naghihingalo naman ang biktima ng aksidente pero mas pinili mong kuhanan ito ng video, ito'y isang krimen at paglabag sa Article 275 ng Revised Penal Code. Dahil kung walang ibang pwedeng tumulong sa insidente at mas inuna mong mag-video, ito ay maituturing na abandonment of person in danger. Kaya paalala sa mga motorista, huwag lang content ang isipin habang nasa kalsada. Baka masabihan ka ng, "Nako, bawal ito."